What the? Holy f***, that door just shut! That door just shut!
Ito ay mula sa Reddit user na Spider Disgustang na nai-upload ng source nating si Nux. Well, ang video ito ay dalawang taon nang kinunan. Nagpapakita ito ng mga kabataang nagsasagawa ng stunt sa kanilang trampoline. Dalawang taon lang lumipas simula nang nakunan ito at sa muli nilang panonood ng footage ay ito ang matutuklasan nila. Nakita mo ba? Panoorin mong maigi. Tila ba isang maliit na batang babae ang nakasuot ng puting damit ang siyang gumagapang sa ilalim ng trampoline na tila ba unnatural ang mga galaw nito. Ang nakapangingilabot pa sa footage na ito ay napansin ng mga Reddit user na di umano ay bali ang liig ng bata. Ayon sa original na uploader nito ay magpahanggang ngayon ay hindi nila kilala o alam kung sino o ano ang batang babae na ito. Well, kung ako ang tatanungin ay mukha naman itong si Sadako. Pero ikaw, ano sa tingin mo? Ang video ito ay nakuna naman sa labas ng bahay. Di umano ay mga unexplained noise ang naririnig ng babae sa labas ng bahay nila. Kaya upang malaman kung sino o ano ang maaaring may gawa nito ay nag-install siya ng C C T V camera. Madilim sa paligid at malamig ang simoy ng hangin nang sa hindi nga nagtagal ay ito ang marirecord. Pagmasdan at pakinggan mong maigi.
Napansin mo rin ba? Maririnig ang nakapangingilabot na sigaw, ngunit kung pagmamasyang maigi wala namang tao o anumang bagay ang nasa paligid na maaaring may gawa ng tunog. Madilim ang paligid at wala rin akong napapansing kakaiba. Baka ikaw, kamulti, may nakikita ka ba na hindi namin nakita? O marahil ay malfunction lamang ito at ang tunog ay dulot lamang ng C C T V camera. Either way, ano sa palagay mo ang video ito? Ang video ito ay mula naman sa YouTube channel na Project Fear, kung saan ang grupo nila ay nagpunta sa extremely haunted place upang muling mag-explore. Ang grupong ito ay bumalik sa Old Sweet Spring Sanatorium ng West Virginia, kung saan nakaranas sila ng sobrang katatakutan na magpapayanig ng katawan nila sa kilabot tatlong taon nang lumipas. Pero magpahanggang ngayon ay hindi nila maipaliwanag ang karanasang ito.
Know that you have passed away? What? You hear that moan? That was
Please tell me that was on.
I have the chills. Did you know that you have passed away? What? You hear that moan?
Did you hear any of it, Chelsea?
This happened by close to my room.
Yeah.
So I looked back and I'm like, why is Tanner over here? I was like,
That was a scream!
I'm telling you.
Dude, we need to get out of here.
Dude, this is demonic.
why is Tanner over here? I was like, this location literally scarred me.
Well, paano nga ba naging haunted ang gusali? Balikan natin ang nakaraan nito. Ang Sweet Spring Sanatorium ay nooy isang hospital para sa mga pasyenteng may tuberculosis noong nineteen forties. Estimated na mahigit libo-libong tao ang nawalan ng buhay sa loob ng sanatorium halls. Marami sa mga taong ito ay nailibing sa likod ng Sweet Spring Sanatorium at ang libingan nila ay hindi namarkahan.
Ang sanatorium ay naging nursing home na rin para sa matatandang hirap sa pamumuhay bago tuluyang isinara noong nineteen nineties. Kaya naman hindi na nakapagtatakang sa nakaraan ng gusali ay talaga namang pinamumugaran na ito ng mga espiritu at entity na naging dahilan ng pagiging extremely haunted nito. Ang mga visitors nito ay nakakarinig ng malalakas na sigaw sa di matukoy na parte ng lugar at kung minsan ay nakakakita sila ng pintuang malakas na nagbubukas sara ng kusa. Ang nakapangingilabot pa ay ang iba sa mga bumibisita rito ay nakakakita ng ghostly apparition. Hinahalintulad nila ito sa isang babaeng nakasuot ng puting dress na nakatayo sa bintana na nasa ikatlong palapag na nasa kwartong may numero na three zero zero seven. Kaya naman makalipas ang tatlong taong pagbisita ng Project Fear ay nagdadalawang isip pa silang bumalik rito. Nang interview nila ang current manager ng sanatorium na si Cindy Harbor ay mas kinilabutan sila at kinabahan sa mga malalaman nila.
So I have a question. So when doing the research, you talked about how you were like thrown down the stairs.
I don't normally get pushed down the stairs. That's only happened one time. Enough, like I told you, I had bruises.
You were like thrown down. It wasn't like a couple stairs.
It was like the, I, I mean, I actually, I was expecting to be a human attacking me, and I, I found no one. I don't know what it looked like going down the stairs. <laughs> I just.
My <laughs> Okay.
That was on the door, dude.
That was the knock. This is in the middle of the day still.
That sounded like right next to my head.
Habang ini-interview nila si Cindy sa mga nakakakilabot nitong karanasan sa loob ng sanatorium ay isang napakalakas na tunog ang gumulat sa kanila. Ngunit ang nakapagtataka ay wala namang tao sa loob ng sanatorium. Sumapit na ang gabi at tuluyan ang lumapat ang dilim sa paligid. Ang investigator na si Tanner ay kinakailangan bumaba sa basement na mag-isa. At ang mga iba sa mga grupo nito ay nag-explore naman sa most haunted area ng sanatorium na nasa ikatlong palapag. Matapos silang makarinig ng mga boses sa paligid, si Dakota, Alex at Chelsea ay nag-umpisa ng digital recording session sa loob ng pinaka-haunted na kwarto, ang room three zero zero seven. Ang susunod na mangyayari ay gigimbal sa buong grupo nila maging si Tanner na mag-isang nag-iimbestiga sa basement.
We were here several years ago exploring this building. Do you remember us?
We're here several years ago exploring this building. Do you remember us?
<gasps> Dude, it said, I remember Tanner.
Oh, I hear that!
Remember Tanner.
I heard yes, and then there's a pause.
Yeah, I, it's Tanner.
I remember something.
Dude.
Let me play it again just to verify.
We were here several years ago exploring this building. Do you remember?
I remember Tanner, dude.
Goosebumps, dude. It says yes. There's like a one second pause and then it's a whispering, I remember Tanner.
Go for Tanner.
Right now, I'm not trying to scare you. I'm trying to give you a warning.
We were doing digital recorder thing in here remembers you.
And like telling you this, but like at the end of the day, like it's a warning. Like we want you to know to be on like your toes.
What did I do?
End up meeting with you in a little bit.
I will show you the digital recorder, the E V P. It's freaky.
Uh, what the? I heard something. Do that again? What the f?
I thought I heard a voice, man.
Promise, if it's not us, dude, and we don't hear you right now on the third floor. I don't know what's happening, but let's go hit this part of the third floor and then we'll then we'll go to Tanner.
Bumaba ang mga kasama ni Tanner at nagkita-kita sila sa basement ng sanatorium at dito pinakinggan nila ang nakapture ng digital recording.
We were here several years ago exploring this building. Do you remember us?
Oh, what do you hear? We didn't tell you what we heard yet. Yes! Dude! It says, yes, I remember Tanner.
Do you remember?
Daddy.
Dude. Tanner is the creepiest part because it's so clear.
Pareho sa nangyari ng unang visit nila three years earlier, ang project team ay nakarinig ng malinaw na mga boses at ang isa sa mga ito ay tila ba naalala si Tanner.
Ngayon ang apat na magkakaibigan ay naghiwalay-hiwalay at pumunta sa magkakaibang parte ng gusali. Sina Justin at Alex ay nagstay sa basement, si Tanner naman sa second floor at si Dakota mula sa third floor at nasa labas ito mismo ng kwartong three zero zero seven. Walang hindi magandang mangyayari sa gabing iyon dahil lahat sila ay nakakarinig ng malalakas na kalabog at mga strange noises. Pero si Dakota na nasa pinaka-haunted na third floor ay may pambihirang karanasan na hinding-hindi nito malilimutan.
Whoa! That sounded like a doorknob, like, rattling. Turned you. Okay. I went down and explored to see if I could find, like, the source of that noise. I looked in a bunch of rooms, but it could, it literally could have came from any single door at any single... That was a girl's high-pitched voice. Hello? I just was down there too. I was just down there. It literally could have came from any single door at any single... Any single door at any single... Can you do that again? It makes sense to hear like a high-pitched female where I'm at right now with the lady in white on this. What the? Holy that door just shut! That door just shut! That door at the very end of the hall just shut! I hope I caught that on camera. No way. Yeah, that door is shut. Watched with my eyes shut.
There is no one.
Isang disturbing voice ang gumulat kay Dakota at ang pintuan sa dulo ng hallway ay nagsara ng kusa. Ngayon, marami sa mga komento ng project team na ang pintuang ito ay hindi nagsara ng kusa, pero panoorin mong maigi at sabihin kung ano sa tingin mo.
What the? Holy, that door just shut!
So ang Sweet Sanatorium kaya na ito ay talagang extremely haunted na siyang pinakikitaan ng mga shadow figures at malalakas na mga kalabog at boses sa paligid. Ikaw, Kamulti, ano sa tingin mo? Totoo ba ito o gawa-gawa lamang? Dahil umabot ka sa yugtong ito ay nangangahulugang matapang kang nilalang. Kaya kung bago ka pa lang sa channel na ito at gusto mo ng mga ganitong content, mag-subscribe ka na at i-click ang notification. Huwag mo na rin kaligtaan i-like ang video. Baka bisitahin ka pa nila. Ang footage na ito ay nakuna ng C C T V camera sa loob ng isang kumpanya. Well, ewan ko lang kung magtatrabaho ka pa ba overtime matapos mo itong masaksihan. Mga strange noises ang maririnig sa hindi matukoy na parte ng gusali.
Biglang gumalaw ang upuan ng kusa palayo sa kinalalagyan nito. Muli ay nagsigalawan din ang mga upuan na nakalagay sa magkakaibang direksyon. Biglang nagpatay sindi ang computer at segundo lamang ay ang lahat ng mga ito ay biglang sabay-sabay na umandar. Nakita mo ba? Pagmasdan mong maigi, malakas na gumagalaw ang doorknob na tila ba may nagpapagalaw nito mula sa loob. Dito na naging agresibo ang poltergeist sa loob ng gusali. Nagsimulang magbukas ang lagayan ng mga documents at ang nakapangingilabot pa ay nagsitapunan ang mga laman nito na kumalat sa paligid.
Well, hindi ko mahanap ang original na uploader nito at maging kung saan ito nakunan. Isa lang ang malinaw, ayaw ko magtrabaho ng mag-isa sa office kung saan may mga entity hindi-hindi ka hayaang magtrabaho ng maayos at hindi ka hayaang umalis na hindi lutang at wala sa sarili. Ikaw kamulti o ka five nine, papayag ka pa bang mag night shift rito? Full benefits pero mukhang sa mental ka napupulutin. Ang footage namang ito ay nagpapakita ng isang police officer. Random uploader lamang ito at hindi natin makita ang original uploader nito. Without saying, nakakatakot nga naman talaga ang ganitong encounter, lalo na't mag-isa ka lamang. So let's watch. Isang napakalakas na sigaw ang gumulat sa police officer at nagpaatras sa kanya ng tuluyan. Oh my God, hindi ko na ito kaya. Hindi yata ito cover ng sahod ko. De joke lang guys. Ayon pa sa mga komento, hell no. Oh, poor kitty just wanted some cuddles. Bro said, nope, military can handle this one. <laughs> And ikaw, ano ang masasabi mo? Ewan ko lang pag mga Pinoy ang maka-experience nito. Lagot kang entity ka. By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.